Ako. Oo. Pero sinaktan ko rin ang taong mahal ko. At ikaw yun. Lani. Ikaw na tinuring kong parang sarili kong anak. Sana, sana mapatawad mo ako ng buong puso. Ha?
Nung nalaman na po namin na palubha ng palubha po yung sakit niya, sinabihan ko po siya na huwag siya mag-alala dahil hindi po ako aalis sa tabi niya. Ah, kaming dalawa po ang haharap sa malaking problema na ah, pag- ng pagkakasakit niya po, Tita Mel.
Ano, bukas, ooperahan ka na. Gagaling ka na. Kapag gumaling ka, ipapasyal kita.
Gusto kong pumunta sa dagat. Gusto kong lumangoy ng lumangoy.
Pwede rin. Sasabayan natin ang mga isda.
<laughs> Gusto ko din lumipad.
Lumipad? Skydiving, gano'n?
Gusto ko rin lumipad ng taas. Mataas. Hmm?
Eh, <laughs> hindi ka ba malulula niyan?
Sa tingin mo, ako lang mag-isa? Katabi kita. Hawak ko ang kamay mo.
Parang ganito.
Kasi pag hawak ko ang kamay mo, kaya kong gawin lahat.
Ganito.
Ganito. Huwag, huwag mo ko bibitiwan, ha?
Hindi. Hindi, hindi kita bibitiwan. Magpakailanman.
Handang lumamay para sa'yo magpakailanman, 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 magpakailan may isisigaw, hindi na bibitaw, pagkat ikaw lamang ang lamang ang magpakailanman. Mananatili sa puso panghabang buhay, di na mawawala pa. Umasa ka, umasa ka, magpakailanman.